Ayan po, antayin natin yung truck na magde-deliver ng materyales papunta kay Tatay Jesus.
Arm, karga.
Nandito na po tayo sa lokasyon na pagtatayuan ng bahay ni Tatay Jesus. Yung dati niyang tinitirhan na nasira yung bagyo.
Dito, ha baba?
Ito yung dating neighbor ni Tatay Jesus. <laughs> O, didto, tinababalis ka diya ngay-an, tawon man.
Kapalinda.
Ililipat siya sa mas mababang lokasyon kasi yung dati niyang tinitirikan ng bahay niya, madalas daw siyang ma-slide. So, ililipat siya namin sa mas mababang lokasyon.
Oo, kung sa bagay, maliit lang naman eh.
Oo. Kawayan? Yan sila, kuya. Sila po yung mag-ano. Nandito po tayo ngayon sa bagong location na pagtatayuan ng bahay ni Tatay Jesus. Minamadali natin ngayong matapos yung bahay niya kasi nakikita na lang si Tatay kung saan-saan nakakatulog sa daan. Lalo na ngayon, maulan. Kawawa naman yung matanda. Kasi yung bahay niya dati, tumutulo talaga. Hindi naman yun sa kanya, parang pumesto na lang siya doon. Kaya minarapat namin bigyan siya ng bahay. Nakiusap pala tayo sa caretaker ng lupa, si Manong Mario. Manong Mario, maraming salamat. Pinayagan mo si Tatay dito makatayo ng kanyang bahay. Ang maganda kasi dito, yung bagong pwesto niya, pwede siyang makapagtanim ng gulay, at least meron siyang mapaglilibangan. At saka hindi dito mainit kasi kung makikita nyo, paligid siya ng mga bamboo tree. Yan. Andun po si Kuya Jun. Si Kuya Jun yung contact natin dito kasi siya yung nag-a-assist kay Tatay Jesus. At saka ito yung mga ano niya, patusan ng mga bata.
Meron siya ditong kapitbahay sa bandang doon, si ate, nandito siya kasi pinakiusapan din namin na kung pwede, tingnan-tingnan na lang din si Tatay Jesus. Na dito na lang sila kumuha sa bamboo na punong to. Tapos, yan, inaano nila, kung tawagin dito sa amin, binabalusan para mabiyak at saka magawang papag ni Tatay Jesus. At least dito, hindi na siya maulanan. Ngayon lang siya maputik kasi grabe yung ulan dito. Simula pa kahapon. So, aanuhin naman yan yung ano niya, yung sahig niya. Lalagyan natin ng ano, bato.
Tapos kuya, ilalagay niyo pa to?
Yan, mababaw. Was good. Yan. Yung papag ni tatay. Saka ito yung nilagyan ni Kuya John ng mga dinumog na mga bato para kasi maputi kasi ngayon dito kasi maulan. Grabe yung ulan dito, ilang araw na. Ito yung ano niya. At least dito, tahimik. Ay!